Alright, gear up, mga kafafa. Welcome back to our channel. Ito, mainit-init pa na balita, okay? Galing sa Governor's Office na statement. Yan. Oh, di ba? So, we respect na pinagbabawal talaga yan. Pinagbabawal na talaga yung mga loops. So, I respect the decision of the local government for everybody's security and safety. Pero ito lang request ko sa lahat ng local government sa mga municipalities, no? Sa lahat ng mga local government, ha, local government dito sa Bohol. Dapat hindi lang sa city nyo ini-implement ang helmet, okay? Dapat sa lahat ng municipality ini-implement ang helmet. At saka hinuhuli yung mga minors, walang license, walang register ng motor. Dapat na dapat gawin yan sa different lungsod ng Bohol. Hindi yung Tagbilaran City lang, no? Tagbilaran City lang, talagang saludo ko sa mga kapulisan at sa mga traffic enforcer. Alright, shout out sa inyo lahat, lalo na kay Brother Motosikop, no? Nagtatrabaho talaga ng ano, ng maayos. Salute sa iyo, Motosikop. Pero sa mga local government diyan sa mga different municipalities, no, baka naman, no, kailangan natin ipatupad ang batas, no? Dapat natin higpitan ang batas. Dahil bakit? Kamo? Yung babaeng namatay, condolences sa family, yung babaeng batang namatay, kung naka-helmet pa yon, no? Kung naka-helmet pa siya. Oh, no? At saka sabihin natin kahit minor siya, sabihin natin minor siya. Okay, sige. Minor ka, wala kang license, pero kung naka-helmet lang siya, may posibilidad na nabuhay siya. 'Yon, di ba? Malaking tsansa na nabuhay siya kung naka-helmet pa siya. 'Di ba? Kasi namatay siya dahil na bagok yung ulo niya eh. 'Di ba? Walang helmet. So sana naman, shout out. Okay? Pakitag tong video na to para at least to spread good advice sa lahat ng mga local governments sa mga municipalities natin dito sa Bohol. Okay? Kailangan natin higpitan, no? At gamitin ang tamang paraan at i-implement ang tamang rules, hindi lang sa Tagbilaran City kundi sa inyong mga lungsod din. Dapat maging strict tayo. Dapat may helmet lagi, dapat na rehistrado ang motor, dapat may lisensya, dapat hindi minor kasi Kung napapansin nyo, sa mga lungsod-lungsod, ang daming nagmumotor, mga minors, ang daming nagmumotor na walang helmet. Okay? So ako, pabor ako na ihinto ang loop o any endurance event. Okay? Pero sana naman higpitan nyo rin yung tawag ito, yung pag-implement ng traffic rules at traffic regulation sa mga motorista. Kahit saan man kayong sulok ng lungsod, dapat lagi naka-helmet, registered vehicle, at saka may license. Okay? Sana naman, higpitan nyo. Oh, di ba? Hindi yung dito sa Tagbilaran City lang ini-implement ang proper gears. Dapat every municipality na to avoid accident. Okay? Oh, in case maaksidente man, sabihin natin accident na aksidente, at least makasurvive. Paano makasurvive? Dahil may gear. Example, helmet. Napaka-importante yan. Okay, di ba? Yung nakabangga sa babaeng namatay, di ba? Nakasurvive dahil may helmet. Okay, paano na lang kung silang dalawa walang helmet, di ba? Kawawa naman. Tsaka sa batang babae, kawawa siya, di ba? Di ba? Dapat may nakapag-advise naman sana sa inyo diyan or may nanghuhuli na bawal mag-drive ng any vehicles na walang helmet. Lalong-lalo na pag wala kang lisensya, minor ka, bawal na bawal yan. Hindi lang dapat sa Tagbilaran City ini-implement yan. Okay? Kaya please, LGU, gawan nyo na action to. Hindi lang sa Tagbilaran City, kundi sa mga municipalities nyo rin. I-implement yan. Sana matupad. Bakit? Kailangan? Dahil para maiwasan ang disgrasya. Huwag natin sisihin ang loop sa disgrasya. Sisihin natin yung mga taong hindi nag-iingat at hindi tumutupad sa traffic rules. Yun lang po. Sana po mag-ingat tayong lahat. Wear protective gear. Have a license and be responsible. Yun lang po. Gear up!